Ate Melissa, happy, happy 18th birthday sa'yo. Sana lagi kayong mag-iingat dyan. At ano pa ga? <laughs> Ayan, happy birthday at sana maging masaya kayo dyan ng mga pamilya mo sa inyong lahat. Mag-ingat ulit kayo. Yun lang.
Pare kay Ining.
Game na! I-edit naman ng kuya yan.
I-edit na ng kuya, no?
Okay. Okay.
Gayon, ayos na!
Isa na!
No.
Okay, ay, maubos na to. Bilis! Sabi mo.
Ah, Pisan! Ano ba yan? Pisan, happy birthday! Ano ga? Napasok? Ako hindi. Ah, happy 18th birthday sa'yo. Tsaka sa Ninong Kaloy pala. Bukas, birthday daw.
Dito man.
Tito Mel din, happy birthday sa inyo ho. Tsaka sa lahat ho dyan, sana ho kayo maging masaya dyan. Kami naman ho dito ay ayos na ayos lang. Kahit kayo malayo, kayo naman hindi namin nakakalimutan. At sa iyo, Egan, miss na miss na miss ka na namin dito.
Bagong gawa ko bo.
Tsaka, bagong <laughs> gawa naman kubo. Tsaka,
Si Domeng, tuloy na.
si Domeng, nagpatuloy na.
Melissa, happy birthday sa inyo.
Andali muna!
Birthday, Melissa. Ako'y bumabati sa iyong kaarawan, sa iyong ilang taon?
18.
18 taon. Sana ay ikaw ay makatapos sa iyong pag-aaral. Ikaw ba'y nag-aaral pa ngayon? Melissa, salamat sa iyo at ikaw isa ngayon ay naabot mo ang gayang edad na hindi pa nag-aasawa. Salamat, Ining, ha? At happy birthday, Melisio, sa iyong ikailang ka ng taon. Sa 11 ng Mayo, di ba birthday mo, ano? At saka, Carlos, happy birthday din sa iyo. Bukas ay birthday mo na. Marami kang kasabay dito. Kami may paalay sa Lubinas. Thank you sa inyong lahat at ako'y bumabati sa inyo ng isang magandang happy birthday sa inyong lahat.
Kaarawan.
<laughs> Hindi ko na alam kung anong sasabihin.
Game na, sayang aking ano, memory.
Hello, Mike.
Game.
Happy birthday, Melissa! Happy birthday! <laughs> Ako'y bumabati sa iyo ng isang maligayang kaarawan sa iyong 18 kaarawan. Ganoon na rin sa Tito Mel at saka sa Tito Kaloy. Happy birthday na rin sa inyo. Ang masasabi ko lang ay kahit kayo medyo malayo sa amin, kayo ay hindi namin nalilimutan. At sana naman ay kayo ganun din sa amin. Sana marami ka pang birthday na dumating at mag-iingat ka lagi dyan. Kaya tsaka kayong lahat, mag-iingat din kayong lahat dyan. Kung kami kakamustahin mo dito, ay mga okay pa naman. Kung napakarami pa namin dito kasama, mga gwapo pa rin hanggang ngayon. Okay, wala nang masabi. Basta sa inyo lahat dyan. Ako'y bumabati sa inyo ng happy birthday. Kung hindi pa nyo pa birthday, sa kabilang birthday nyo, o katatapos na lang yung birthday, happy birthday na rin. Basta sa akin lang ay kay mag-ingat dyan at mahal na mahal namin kayo kahit kayo nasa malayo. Yun lang. Salamat.
Isay, happy birthday. Sana marami pang birthday na dumating sa'yo, tapos sana masaya kayo dyan. Yun lang. Basta.
Ate Melissa, happy birthday! Tsaka sa Kakang Kaloy at tsaka sa Kakang Milis. Sana maging masaya ka sa iyong birthday. Maraming maraming salamat sa iyo dun sa mga pinadala mo sa akin nung umuwi dito ang Kakang Kaloy. Ganun,
Ikaw naman, happy birthday sa Papa, bilis.
Ganun.
Happy birthday, Papa.
Kumusta na kayo dyan ng mama?
Kumusta na kayo dyan ng mama?
Sasali. Ako'y kasali sa reynahan.
Ako'y kasali sa reynahan.
Mag-iingat kayo.
Mag-iingat kayo.
I love you.
Okay na.
I love you.
Salamat po.
Happy birthday, Nin. Mag-ingat-ingat ka na lang dyan.
Game.
I love you, Nina. Mag-ingat ka lang sa school mo. Tsaka, intindihin mo ang iyong ginagawa. Tsaka,
Ikaw naman kasi, happy birthday.
happy birthday, Melissa.
Paus. <laughs>
Melissa, happy birthday. Yun lang.
Happy birthday, Isay. <clears throat> Sana maging masaya ka sa birthday mo. Saka happy birthday din kay Ninong Kaloy, saka kay Tito Mel. Sana maging masaya kayo lahat dyan. Wish ko lang sa'yo, Isay, sana matapos mo pag-aaral mo. At huwag ka muna mag-aasawa. Yan lang. Happy birthday. Ingat.
Game na.
2, 3. Happy birthday, Melissa! We love you!
Ciao, ciao!